Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So ayan, for today's video, kung nakikita ninyo, naghihimay tayo ng malunggay. Ayan po ay iniisa-isa ko paghimay yung ating fresh na fresh na malunggay galing sa backyard ni CRV. Ayan, ika nga, kung may tinanim, may aanihin at makakain pa tayo ng preskong gulay. Ayan, so himay-himay lang hanggang matapos natin paghimay yung ating malunggay. So wala akong ibang maisip na ulam. Malunggay muna kami. Yang malunggay guys ay maganda yan sa ating katawan at marami tayong makukuhang benepisyo dyan sa malunggay na yan. So dyan ako nabubuhay noong ako'y bata pa. So kahit anong halo namin dyan sa malunggay na yan, ay sarap na sarap kami. Kaya balikan natin ang ating nakaraan. O, diba? So ayan, kinakat ko na yung video at para mas mabilis tayo matapos. Ayan, so tinulungan ako niya ni CRB sa paggayat ng malunggay. Ayan, so ready na siya. Ready na yung ating malunggay. At yan po ay may natira kaming prito. Ayan, ulam namin yan tanghalian. So, hindi na makakain dahil malamig na. Masarap lang naman yung prito kapag mainit. So, yan po ay ating ginagayat. So, ginagayat-gayat ko. Tinanggal ko yung mga tinik na maliliit at malalaki para mas mabilis na lang pag naluto na. Hindi na tayo maghihimay-himay pag naluto na. O, diba? Para isang subo na yarn. Ayan. So, Sabado yan guys, dapat tambayan ko. Kaso minalas kami, nagloko si Saniko, nag-brown out kami ng hanggang gabi na. Kaya ayan, dinaan ko na lang sa paghimay-himay ng isda at nang maibsan yung aking stress. Ayan, so ready ready na sana yung aming tambayan, naudlot pa. Kaya ayan, dinaan ko na lang paghimay sa ating isda, o, diba? Ang dilim niya, nakakandila pa kami dyan. So ayan na nga po, ready na yung ating isda at ihahanda na naman natin yung ating sangkap. So simple lang yung sangkap ng ating hinimay na isda. May kamatis tayo, sibuyas at isang tali na tanglad. So yung tanglad na yan ay galing din yan sa hardin ni CRV. So ayan, hiniwa ko lang yung kamatis ng katamtamang laki. O, yung paghihiwa naman po ay magdidepende lang po yan sa inyo, hindi sa akin. Charot. So pati sibuyas ay hiniwa ko rin ng katamtamang laki lamang. Ayan. So madilim yan guys, brown out kami niyan. O diba ang hirap pagka mag brown out, tulo pawis. Pero okay lang, ganun talaga ang buhay. Laban lang tayo sa araw-araw nating buhay. Ayan. So ayan, nakahanda na siya at ready ready na yung ating sangkap. O, diba? So, umpisahan na natin pagluto yung ating ulam for today. So, ayan na nga po, habang naghanda tayo ng ating mga ingredients, nagpapakulo na pala ako ng ating tubig. Ayan. So, diba, napakasimple lang yung ating ulam. Kulo-kulo lang ang tubig. At ayan na nga po, nilagay ko na po yung tanglad at yung ibang sangkap, yung kamatis at sibuyas. Ayan po ay pinapakuluan ko lang ulit yan. At nilagay ko na rin yung ating hinimay na isda. O, diba? Kung gusto nyo nang hindi mamantika na ulam, gagayahin nyo tong aking niluto. Napakasimple at masarap. Kahit ganyan lang po kasimple yan, ang sarap humigop ng sabaw. At ayan na nga po, nilagyan ko lang siya ng asin para naman malasa yung ating sabaw. At takpan natin para mas mabilis kumulo at maluto yung ating mga sangkap. At dahil yung isda natin ay luto na yan. At silip-silip! So ayan na nga po, kulong-kulo na. Kulong-kulo na yung sabaw. Abay, syempre, hindi pwedeng hindi titikman natin yan. Kailangan natin tikman kung talagang malasa ba yung sabaw. So, tinikman ko siya. At medyo nakulangan ako ng lasa, kaya po dinagdagan ko ng Magic Sarap. Ayan. So, Magic Sarap lang yung aking dinagdag dyan na panglasa. Ayan, isang sachet na Magic Sarap. Ayan, binuhos ko na lahat para malasang malasa yung ating sabaw. So, after kong binuhos yung Magic Sarap, abay, syempre, isunod na natin yung ating hinimay na malunggay. Ayan po. O, di ba? Inubos namin yung malunggay. Super dami ng malunggay dyan. Mas maraming malunggay, mas marami tayong makukuha na vitamins. So, di ba? So, ganun lang kasimple yung aming ulam for today's brownout. <laughs> Charot. Ayan. So, madilim-dilim yung ating video. Ayan, umaasa lang yung liwanag na yan sa ating camera. Dahil nga po, brownout kami ng Sabado. So, Sabado ko ito ginawang video na ito. Hindi ko lang na-edit agad dahil nga brownout, o, di ba? So, ganun lang. Brownout. So, pag brownout, wala din kaming internet. O, di ba? So, ayan. Ready ready na yung ating sabaw. Kahit mainit ang panahon, kailangan pa rin nating humigop ng sabaw para magkaroon tayo ng katas. Ganun. So, this is it. Luto na yan siya, guys. At yung aking mag-ama ay naghanda na rin ng kanin. Kasi po ay hindi ko na yan siya nilipat sa aming lagayan dahil dyan na kami kukuha. O, di ba? Para tipid naman sa hugasin. Kasi tayo lang din yung maghuhugas. I mean, hindi ako ang naghuhugas dito sa amin, guys. Si CRB ang naghuhugas. So, ayan na nga. O, di ba, handang-handa na yung mag-ama ko. O, kumukuha na sila sa ating niluto. Ayan, o, kain-kain na. So, ang nanay, nagbi-video-video pa para medyo mahaba-haba naman yung ating video. So, ayan, o, di ba, kita nyo, nagkakandila. Ayan, so nagkakandila kami kasi nga brownout. O, di ba, ang haba ng brownout mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 7 ng gabi. At umulit pa talaga. O, di ba? Dalawang beses nag-brownout. So, ayan na nga po, kainan na po kami. This is it for today's video. Maraming salamat, guys, sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye, everyone.